El Filibusterismo, Buod ng Nobela. Noong buwan ng Disyembre, sa liku-likong daan ng Ilog Pasig, ay may isang bapor tabo na naghahatid ng mga sakay sa Laguna. Ang bapor na hugis bilog na parang tabo, ang itsura na nababahiran ng kulay puti. Lula nito ang lahat ng uri ng tao sa lipunan. Ilan sa mga sakay ng bapor ay sina Simon, Basilio, Isagani at ilang mga pari. Bispiras ng Pasko, dumating si Basilio sa bayan ng San Diego. Una niyang pinuntahan ang puntod ng kanyang ina nang ito'y makarating. Doon ay nakita niya ang mag-aalahas na si Simon. Nang magtanggal ito ng salamin, ay nakilala niyang iyon si Juan Crisostomo Ibarra. Itinutok ni Simon ang isang baril kay Basilio upang paslangin para hindi mabunyag ang lihim nito. Ngunit naisip ni Simon na parehas sila ng kinahinatnan kaya hindi nito itinuloy ang tangkang pagpaslang dito at sa halip ay hinimok na lang niyang makiisa si Basilio sa planong paghihiganti sa pamahalaang Kastila. Ngunit ito ay tinanggihan ni Basilio. Naghain ng kahilingan sa Kapitan General ang mga mag-aaral na Pilipino upang makapagpatayo ng isang akademya ng wikang Kastila. Ngunit hindi ito pinagtibay dahil mga pari ang namamahala dito. Nang muling makanaig ni Simon si Basilio ay muli niyang kinumbinsi na umanib ang binata sa gagawing paghihimagsik. Plano ni Simon na gumawa ng isang pulutong na sapilitang papasok sa kumbento upang agawin si Maria Clara. Sa kasawiang palad ay hindi ito nangyari dahil binawian din ng buhay ang dalaga kinahapunan. Samantala, nagkaroon ng pagtitipon ng mga mag-aaral sa pansiteria na pagmamay-ari ng Intsik na si Quiroga. Dahil sa masama ang kanilang loob, dala ng pagkabigo ng kanilang kahilingan patungkol sa pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Nalaman ng mga pari ang tahasang pagtuligsa sa kanila ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng talumpatian sa loob din ng pansiteria.
Kinaumagahan ay makikita ang mga paskin sa pinto ng pamantasan na naglalaman ng mga paghihimagsik. Pinagbintangan ng mga mag-aaral na kasali sa kapisanan at dinakip ang mga ito kasama si Basilio. Labis ang pagdaramdam ng kasintahan ni Basilio na si Huli. Hinimok ni Hermana Bali na lapitan ni Huli si Padre Camorra upang humingi ng tulong sa pagpapalaya kay Basilio. Napalaya ng mga kamag-anak nila ang mga mag-aaral maliban kay Basilio. Hinalay ni Padre Camorra si Huli, dahilan kung bakit tumalon sa bintana ang dalaga at agad namatay. Sa kabilang dako, patuloy pa rin si Simon sa kanyang plano na paghihiganti. Upang maisagawa iyon, sumanib siya sa negosyo ni Don Timoteo Pelaez na ama ni Juanito. Ipinagkasundo niyang ipakasal si Paulita kay Juanito. Inanyayahan niya sa piging ang mga taong may mataas na posisyon sa pamahalaan. Lumipas ang 2 buwan, nakalaya na si Basilio sa tulong ni Simon, dahilan kung bakit tuluyan na siyang nakiisa sa paghihimagsik na balak ni Simon. Ipinakita ni Simon ang isang ilawan kay Basilio. Ipinaliwanag niya na ito ay may bomba na papatay sa lahat ng panauhing dadalo sa kasalan. Sinamantala ni Simon ang mangyayaring piging upang maisagawa ang paghihimagsik. Naghandog siya ng magarang lampara para sa ikakasal. Di lingid sa kanilang kaalaman, ang lamparang iyon ay may lamang nitrogliserina. Sa oras na itaas ang mitsa, ay sasabog ito ng malakas. Habang nagsasaya ang lahat, ay palakad-lakad naman si Basilio sa labas. Hindi siya mapakali dahil alam niya ang mangyayaring pagsabog. Nakita niyang lumabas na rin si Simon sa bahay dahil sa nalalapit na pagsabog ng lampara. Nakita din niya si Isagani at sinabihang umalis na sa bahay na iyon. Unti-unti nang lumalamlam ang ilaw ng lampara. Iniutos ng Kapitan General kay Padre Irene na itaas ang mitsa nito, ngunit mabilis itong inagaw ni Isagani at itinapon sa ilog. Hindi natuloy ang plano ni Simon kaya tumakas ito at nagtungo sa bahay ni Padre Florentino.
Uminom si Simon ng lason dahil ayaw niyang mahuli siya ng mga sibil na buhay. Nagtapat siya kay Padre Florentino ng kanyang buhay at ang balak niyang paghihiganti. Noong oras din na iyon ay binawian ng buhay si Simon. Tumungo si Padre Florentino sa bato na laging inuupuan ni Isagani malapit sa dagat at itinapon ang lahat ng kayamanan ni Simon. At ito ang buod ng El Filibusterismo. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!